Isang masayang araw po. Ito ang ating sampalok pen. Kinuha na ang mga biik. Hindi po para iwalay, kundi para kapunin at turukan natin ng ivermectin at Respisure. thirty ilan to? thirty-seven heads po ito. twenty-two ang mga lalaki. So fifteen po ang mga babae. Kaya pinaghihiwa-hiwalay na po lalaki babae para madali ang magiging pagtrabaho. At uh, ang ginagawa po namin, inuuna yung mga babae dahil yung babae ay tuturukan lang ng ivermectin at ng Respisure. Tapos po, ibabalik na namin doon sa kanilang kulungan. So ito po ang mga babae na ating gagawin. At pagkaturok po ng mga babae, balik na sila dito sa kanilang kulungan. Yan po, nakaabang ang mga mama pig dahil kinuha namin ang kanilang mga biik. Pag natapos po natin ang mga ito, yung mga anak naman nila Kay ang gagawin natin doon sa dating rabitan. Nakatapos na po tayong magkapon at magturok, kaya balik na uli ang ating mga biik dito sa ating sampalok pen. Habang maganda po ang panahon, sasamantalahin natin na matapos ang ating paggawa. Um, reminder lang po, yung Respisure, regardless po ng size ng inyong biik, ay two c c ang bigay. Yung pong ivermectin, kinukompute yon. So, ang one c c po ng ivermectin ay para sa thirty kilos, thirty-two kilos nga po ang naka-indicate sa karamihan ng label ng ivermectin. So, ang ginagawa ko po, para simplified ang computation namin, bawat tatlong kilo, tatlong kilo, point one po ang ibinibigay kong ivermectin. So kung anim na kilo po yung inyong biik, point two yung ibibigay ninyong ivermectin sa kanila. So yan po ang tip natin sa pagbabakuna at pagtuturok ng ivermectin. Yung Respisure po, um, ang binibigay ko yung one dose lang para po hindi mahirap ang paghuhuli ng mga biik. At ito po yung bote ng Respisure na ginagamit ko. Yan po. Mycoplasma bacterin po. Hindi actually siya bakuna, kundi bacterin.
So tumutulong po makontrol yung mycoplasma na siyang magbubukas ng pintuan para sa E. coli at iba pang mga pathogen na magkakasakit po ng pneumonia ang ating mga alaga. So yun po, ang dalawa po kasing klase, mas mura yung two dose po. Kaya lang dahil nga po nakagala ang ating mga biik, yung one dose lang, yung single dose po ang ginagamit ko. Yung two doses po, mas mura siya kahit na dalawa ang bibili ninyo, mga seven to ten days apart po ang pagturok nung first at second dose. So kami po ay one dose lang ang bigay, kaya po yung Respisure one ang aming ginagamit. So tapos na po tayo dito sa Sampaloc Pen, yun naman pong mga nasa rabitan ang ating tatrabahuhin. Dahil po nagkapon tayo at nagturok, nahuli ng kaunti ang pagbibigay ng damo. Pero hindi po ini-skip yan. So yan po, bibigyan ng damo. Tapos maya-maya lang ay magpapamerienda na po. At kasunod nun ay babalikan naman nila kung may natira man sa mga damong yan. Kaya ang gawi po namin dito ay ang damo ay binibigay namin sa nakasilong na lugar para po hindi madaling malanta at hindi po nakabilad. So reminder lang po, ang pagtuturok ng bakuna o ng bacterin ay laging deep muscular injection. So pwede po sa leeg, pwede sa pigi. Ang ivermectin naman po, ang pagbibigay ay subcutaneous lang. Sa ilalim lang po ng balat o sa taba ng baboy itinuturok. Kaya dahil native po yung alaga natin, medyo makapal ang taba, malaki-laki po yung leeway natin. Sa aso at sa rabbit naman po, ginagawa ko, iniaangat ko po yung balat bago ko sila turukan. So ito po ang ating matatandang mga inahin. May umanak na nga po dito at marami po yung buntis. Kaya po hindi kami nakapagkal sa mga alaga natin dito. At ang next project po natin ay ito namang one hundred plus po natin na biik dito sa dating Dumalaga Pen ang ating Bali, fourth breeding pen na po ito. Number one po natin yung consolidated. Number two po yung dating Dumalaga pen sa likod. Number three po yung Sampaloc. At ito po ang ating number four. Baliti po kung tawagin namin ito, gawa ng may malaki pong puno ng baliti na siyang nagiging silungan nila. Ito po ang ating dar- dating large breeding pen. Dito po kami may fifty-four na inahin noon, na nung tamaan nga po tayo ng A S F ay sixteen ang nag-survive out of twenty-four. Yung pong anim pang natira nating inahin noon ay galing dun sa Sampaloc Pen. So yan pong mga makukulit na yan. Ang kasunod nating tatrabahuhin, sa weekend ko na po gagawin para po makakapag-umpisa kami ng maaga. Kasi po, mahigit sandaan ito, kaya matagal-tagal ang magiging bakbakan natin dito bago po tayo makatapos ng pagtuturok at pagkakapon. Doon po sa ating likuran, yung pong ating second breeding pen, dito po ang daan natin sa gilid. Yan po, yung mga kambing, nakauwi na po galing sa pastulan. At pasado alas diyes na po, mag-aalas onse na po siguro niyan. Yan po, tanaw ninyo sa itaas, may mga planggana. Sapal po ang laman niyan, hindi tubig. Lagi po ang bigay namin ng sapal sa kanila, pero kahit na meron na po silang sariling sapal, nakikiamot po doon sa bigay natin sa baboy. Gawa ng mas masarap po siguro yon, may sangkap. Yung pong bigay naming sapal sa kambing at tupa, pure na sapal. Galing po sa sako, itinataktak dan lang doon sa mga lagayan. Yan po ang ating mga tupa, balik sa sixteen heads. Isinauli ko na po yung bulugan na ating hinihiram para po hindi niya naman makastahan yung kanyang mga anak dito. Tatlo po yung ating uh, naging babae na anak nung hiniram nating bulugan. So lima po yung ating lalaking tupa na pwede nang litsunin. twenty plus kilos na nga po nung mag-trial weighing kami nung nakaraan.
So ito pong uh, second breeding pen, may kaunti pa po tayong biik na natira dito. Mas matatanda po yon. Ang balak ko po sana ay para makapagpahinga ang lugar na ito, ipasok na muna yung natirang mga inahin papunta po dito sa original area. Kaya lang po, meron tayong biglang nangyari. Wait lang, hindi na po muna namin gagalawin dahil apat na po yung umanak dun sa mga inahin natin dito. Kaya malayo po ang magiging agwat dun sa edad ng mga biik natin sa kabila. Kaya sabi kay Lito, hold na muna yung plano. Kaya dapat po flexible tayo sa mga ginagawa nating pagpaplano. Kung minsan po, uh, isip natin matatagal-tagalan pa. Lalo na po kami at gala nga yung mga inahin namin, hindi po namin nakikita kung kadalasan kung kailan nakakastahan, kaya hindi po na ire-record. Ito po si Batik. Ha, umanak na rin pala si Batik. Ang alam ko pong umanak ay si Tanso. Apat lang baby mo ngayon, Batik? Ha? Dati walo ka ah. Yan po, apat ang baby ni Batik. Doon po sa shed na yan, na malapit ay may dalawang umanak. So lima na po pala ang umanak dito. Doon po sa ating malaking shed, may dalawa ring umanak. So magsusunod-sunod na po ang mga ito. Si Putiman po, nandun sa likod, ay bagsak na yung tiyan. So July, August po aanak ang mga ito. Abot pa rin po ng bagong taon. So kang bagong taon, siguro po eh meron tayong mga dalawang daang biik hanggang three hundred po ang ating maihahanda pang December up to January. Hindi naman po natin naapurahin yon. Gawa ng January, February, pahirapin pa rin po ang baboy. At least si ka-farmer po ay sure ang pagkukunan ng kanyang maayos na lilitsunin. At ito po yung ating fourth weaning growing area. Yan po, nanalo na naman ang putik. Kaya yun nga pong naikwento ko, papalitan ko yung plano. Hindi na po buhangin ang ating ikakalat dyan. Yun na pong waste material ng screening ng buhangin ang ating gagamitin.
Natatalo po kami ng putik dito, mabilis pong magpondo ang tubig. Kaya aayusin pa po namin ang kanal na ito para madrain natin yung tubig dyan sa loob ng kulungan. So ito naman po yung ating mga pinakabatang naiwalay. fifty-four, fifty-six heads po ang mga ito. November po natin yung mga yan. So five months po sa November, going six ang mga ito. Kaya November pa lang, may malalaki na po tayong baboy. Ito po ang ating pinagkukunan ngayon. Ah, paubos na po ito. Meron po ako itinitirang tatlong malalaki dito. Gagamitin ko po ng Agosto. At kasunod pong kukunan nito, itong ating first weaning growing, yung po ipinakita ko kaninang nakain ng damo, sixty plus pa rin naman, ay fifty plus po ang mga ito. Dati pong sixty-two ito, may nakiusap na kumuha ng lima noon, pinagbigyan ko, kaya po fifty plus na lang ang laman ng ating kulungan na ito. Yan po yung mga kambing, nakaabang na, alam ang oras ng pakain. Yan po muna ang ating sharing sa ngayon dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.